Smuggle, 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 smuggle.
Setyembre 22, taon 2024, and welcome sa panibagong edisyon ng Rated X. Ako ang inyong lingkod, Canton Israel. Isa lamang po sa mga lead convener ng X sa Smuggling Movement ang maghahatid ng mga pinakahuling ulat sa mga kaganapan may kinalaman sa illegal tobacco trade. At para sa edisyong bilang numero 56, narito ang ating mga headlines. Pangalang Dong Calugay, lumutang sa NBI raid sa isang peking Yosi Factory na na-raid ng NBI noong 2018 sa Pangasinan. Bagsak presyong vape products, yan ba ang hanap mo? Yan ba ang binebenta mo? Well, X yan sa BIR. Dalawang truck, puno ng smuggled yosi, sakote sa Parang Maguindanao. Halagang 18.1 million na smuggled cigarettes at syempre yung dalawang wing vans, kumpiskado ng PNP. At para naman po sa ating infographic of the week na inyo pong masusubaybayan sa facebook.com/xsmuggling, facebook.com/xsmuggling, makikita One Bayanihan. Ang tema po ng inyong nakikitang larawan ay tungo po sa pagkikipagtulungan, pakikiisa, pinagsanib na kooperasyon ng mga mamamayan, ordinaryo, at yung mga may tungkulin sa gobyerno ay dapat po nating isawata ang mga smuggling activities sa buong bansa. Lalo't lalo na kapag napirmahan na, nalagdaan na ho ng ating Pangulo ang Anti-Agricultural Smuggling Act, ay sigurado po marami ang makakalaboso. Kaya tayong mga mamamayan ay magtulungan po tayo at nang sa ganon, anuman ang malilikom ng pamahalaan ay atin pong magagamit via social services na itataguyod ng ating pamunuan.
At para po sa ating Parada Balita, tayo po muna ay pumarada at pumasyal sa iba't ibang lugar, lalong-lalo na dyan sa Kamindanawan. At ating balita ay mga pinakahuling huli ng PNP. Siyempre, sa Davao del Norte, nandyan si alias Nonong. Oh, hinahanap si alias Nonong, nasa na? Ayun, di na nakauwi. Bakit? Nakalaboso. Na mega shopper eh. <laughs> Akala niya, kikita siya ng malaki. Limpak-limpak. Ayun, 1.2 million na smuggled sigarilyo kumpiskado sa Maritime Police Station ng Davao del Norte. Thank you at maraming salamat sa PNP MIR PSTA ng Davao del Norte sa pagkakahuli kay Nonong. At tayo naman po'y dumako sa Zamboanga Sibugay. Isa pong lalaki, edad 29 anyos, karga ang 2,160,000 na smuggled yosi ang nakumpiska sa kanya kasama yung kanyang sasakyan na isa pong yellow Bajaj Maxima Z. Itong 29 years old, eh, hindi po nakauwi sa oras na kanyang ninanais dahil nga po siya ay nabilang o dun sa isa pong coordinated operation ng First Provincial Mobile Force Company ng Mabuhay Police Station. Naganap po ito sa munisipyo ng Mabuhay, Zamboanga Sibugay at ng Bureau of Customs, Pagadian City. Kaya yung mga gumagaya at gagaya at gustong magpayaman, naku, maghunos dili po kayo. At sa Jolo, Sulu, congratulations sa mga kapulisan natin dyan. Dahil meron po silang back-to-back success sa kanilang operations. Pero ang nakakalungkot, wala po silang nahuling tao. Ayon po sa ulat ng Sunstar Mindanao, narito po, una po nilang nahuli ay yung isa pong nagkakarga ng 51 master cases sa Barangay Busbos Village, Jolo. Dalawang sasakyan po ang sangkot sa insidenteng ito noong Setyembre 15. Isang linggo po ang nakalipas. Pero ang mga tao ay hindi po nila nahuli dahil daw eka ng ma-sense, no, ng ma-detect, o nakaramdam ang mga salarin, sila po ay tumakas at iniwanan ang mga kanilang sasakyan. Dalawa po ito sa Jolo, Sulu at hindi na po nahuli ng mga kapulisan nang sila ay dumating.
Kinabukasan, September 16, sa Haji Panglima Tahil sa Pungbayan sa Jolo, nahuli naman po sa baybayin ang may halagang 1.6 million na smuggled cigarettes. Siguro ay nagkakarga, nagdidiskarga, pero nadetect na lamang po ng mga pulis na ang mga sigarilyo ay iniwanan at inabandona din. Ito po ay nakarating sa kaalaman ng kapulisan nang meron pong mag-text sa kanila at sinabi na may nakita silang smuggled cigarettes pero ang mga smugglers, wala. Nagiging trending na ho pala yan ha. Ito napapansin ko sa kababalita ho natin. Ang nasusumpungan lang yung mga smuggled yosi, pero yung mga tao ni isa hindi na po na nila nahuhuli. Para bang sinasabing nahuli sa CCTV. <laughs> Ito naman, nahuli ang mga smuggled cigarettes pero yung mga responsableng tao, maging yung mga tagabuhat o tagakarga, ay hindi na nakikita. Buti na lang sa Dapitan ay meron pong nasa koteng dalawa katao dahil po nagsagawa ng buy-bust operation na yung Oplan Mega Shopper doon at ayun, natangayan po ng 285,000 na smuggled yosi kasama ang Toyota Hi-Lux. Para sa mga karagdagang ulat, narito ang Police News Network.
Dalawang individual sa isinagawang operasyon ng mga tauhan ng Regional Intelligence Division kasama ang Dapitan City Police Station sa Barangay Bununong, Dapitan City, Zamboanga del Norte. Kinilala ng mga otoridad ang dalawang suspect na si alias John, 29 na taong gulang, residente ng Barangay Ilaya, Dapitan City, Zamboanga del Norte, at si alias Rat, 27 taong gulang, residente ng Barangay Diwaan, Dapitan City, Zamboanga del Norte. Nakumpiska sa mga suspect ang limang master cases ng Red New Berlin cigarettes na nagkakahalagang 285,500 pesos per box of cases at isang Toyota Hi-Lux. Sa kasalukuyan ang mga nakumpiskang ilegal na sigarilyo at ang dalawang arestadong suspect ay nasa kustodiya na ng Dapitan City Police Station para sa tamang disposisyon.
Mula rito sa Zamboanga Peninsula, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Joyce Abyog, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Yan, pabata ho ng pabata, no? 29 anyos, may 28, 31, 32. Ito po yung mga edad na talaga pong ambisyoso ang tao. Nandiyan dyan po yung nag-uumapoy yung kanilang ambisyong kumita ng pera. Siguro yan din mo ang dahilan kung bakit marami sa mga nahuhuli ngayon ay yung mga nasa ganyang edad. Naiintindihan po natin ang desire ng mga tao na kumita ng pera, pero ilagay naman po nila sa ayos. Gumawa po tayo ng legal.
Ito po mga pinakahuling balita sa Maguindanao del Norte. Dalawang truck, wing van ang nahuli. Wala rin pong nahuling tao. Pero kinocongratulate po natin ang kapulisan sa dyan po sa Parang Municipal Police Station sa pangunguna po ni Erwin Tabora. Talaga pong napakasipag naman po ni Colonel Tabora pagdating po sa paghuli ng mga smuggled cigarettes. Nakikita nga po natin sa video, nakikita ko po sa video na kasama po siya sa mga pagdiskarga dun sa kanyang istasyon. Sa Municipal Police Station, dinidiskarga po yan at kanya naman din pong inihatid sa opisina ng Customs. Nandito po ang video, sa gawing kaliwa po natin. Dinidiskarga po, kinukuha na ho dun sa kinalalagyan niyang orihinal na nandoon po sa van, sa wing van. Nang madiscover nga po na merong nakaparada na lulan ay mga smuggled cigarettes. Dalawa po yan, taksan-taksan po. At nagtutulungan nga po ang mga kabarangay sa paghakot dahil nga po yan ay kumpiskado. Kaya yung pagkatapos po nilang hakutin, dumating naman po ang Philippine Marines para gamitin po yung kanilang sasakyan at isakay yung mga nahuling smuggled yosi. Napakalaki po nito na umaabot po sa 18.1 million. Kaya congratulations po kay Colonel Tabora at ng mga kanyang mga kasamahan na dyan po sa Parang Municipal Police Station. Keep up the good work, sir. At kapapasok lamang po ng balita dyan po sa Kibawe, Bukidnon sa pangunguna ni Police Major J.V. Babaan, kanila pong sinunog ang mga smuggled cigarettes na nakumpiska ng kanilang Municipal Police Station. Yan po ay kanina yung sinagawa at sa pangangasiwa po ng Bureau of Fire Protection, pinakita po nila ang mga smuggled cigarettes na kanila na pong sinunog at winasak. Nako, eh kung si Alice Guo sinasabi niya pinanganak daw siya sa farm eh. Yung mga peking sigarilyo po pala, since 2018 nang may magtayo ng pabrika dyan sa Bugallon, Pangasinan, ay galing din pala sa permit na nakapangalan sa isang piggery farm. Kaya mag-ingat po tayo.
Baka yung sigarilong hinihitit mo galing sa piggery farm. At ang pangalan pong lumitaw, sangkot, ay walang iba po kundi si Mayor Dong Calugay ng Pangasinan. Ayon po sa ulat ng Manila Standard, nung ito po'y naganap, bandang Nobyembre ng taon 2018, ay nagsagawa po ng lightning raid ang Bureau of Customs, NBI at ang BIR. At lumalabas po sa kanilang impormasyon, ang nagmamay-ari ay walang iba kundi si Dong Calugay, a certain Dong Calugay, at marami pa pong iba na nagmamay-ari ho ng pabrikang yun, Peking Yosi Factory, na ginagamit po ang lisensya o permit ng isang piggery. So piggery po, yun ang keyword dito. At nahuli nga po ay may 5 Chinese nationals. May tourist visa po at mga 23 laborers. Ito pong mga laborers na to, nire-recruit po galing sa Mindanao at pinapangakuhan ng magandang trabaho, 500 kada araw, libreng accommodation at libreng pagkain. Pero pagdating po nila doon sa pabrika ay hindi na po sila pinapalabas. So yan po ba ay tantamount to human trafficking? Ewan lang natin. Ano po? So, lumilitaw po dito sa karagdagang impormasyon, millions, oh, millions worth of counterfeit BIR tax stamps. Yan po ang masakit, ano po, yung mga tax stamps na hindi na po ngayon mapepeke. Although na pinepeke, pero meron pong detector, lalo na nakikita natin gamit-gamit ni Commissioner Lumagui para po madetermina kung yan po ba ay talagang genuine o hindi. So sa balitang ito, lumilitaw na ang may-ari ho <laughs> ay walang iba po kundi si Calugay. Neto pong mga BIR tax stamps na peke, mga filters, 3 unit ng packing machines, 24 filter rods, 134 sacks of cut fillers, packs of foil, packs of cigarettes, paper, and packs of tipping paper. O, yan po ang gamit nila. Pero yung mga peke ho, madali pong masunog yan. Wala po yan mga safety measure, kaya wag po tayo tumangkilik. May magtatanong nga pong sari-sari store owner kung peke nga daw ba yung kanyang sigarilong nabili o hindi. Mamaya matutugunan po natin yan. Paano po ninyo malalaman kung peke o hindi? Now, lumalabas po rito ang mission order na pinirma ng BIR Deputy Commissioner na noon na si Arnel Gubala ay inisyu po laban kay Calugay, the man who applied for a barangay permit to operate a piggery needed for the issuance of a compliance certificate from the Department of Environment and Natural Resources. PNP sources said Calugay is a former police officer po pala na nag-resign po ito at Kilala po ito bilang hatchet man. Ano po ba yung hatchet man? Kung ikaw ang godfather, <laughs> meron kang hatchet man. Yung tinatawag na siya may hawak ng itak. <laughs> Yun po ang definition sa dictionary kung ano po ang hatchet man. At siyempre po, yan po ay trusted frontman of a former governor, the same sources said. So yan, ang history ng peking sigarilyo, nagawa dyan po sa Piggery Farm Kuno, sa Pangasinan, at yan po ay pinakakalat sa buong Pilipinas at nakarating na nga po yung mga ganyang sigarilyo, peking sigarilyo, dito sa Iloilo. At sabi nga po nung John Chu Chen, yung nahuling Chinese national o mainland Chinese, eh galing daw nga po sa Luzon yung mga peking sigarilyo. May marami po dyan, may mga factory po dyan kung nasaan malapit ang Pogo, nandoon din po sa vicinity yung mga fake cigarette factories. Paano nga ba malalaman kung ang sigarilyo ay peke? Hindi naman tayo marunong tumingin. Halimbawa, ay talagang kopyang-kopya. Ang galing eh. Lalong-lalo na yung mga sari-sari store owners na kadalasan wala pong idea. Paano malalaman? O madidetect man lang niya, masisense niya na ang inaalok sa kanya ay peke. Narito po ang BIR. Sa palagiang paalala ni Commissioner Lumagui, bawal na po magbenta. Bawal po ang pagbebenta ng anumang tobacco products na below floor price. Hindi pa po siyempre kasama ang ganansya ng mga kumpanyang nagbebenta ng tobacco products. Yan po ay base lamang ho doon sa production cost or total landed cost. Sa heated tobacco products, for example, 60 pesos and 11 cents. O kadalasan binibenta po yan sa halagang 120. Sa sticks ng sigarilyo naman, 78.58, yan po ang floor price. Kadalasan binibenta rin po sa halagang 120 pesos. Sa vapor products, ang pod, 180.67, ang botelya, 679.12. In fact, yung mga bagong labas na mga disposable ay nasa 700 pesos po. Pero kung may nag-alok ng lusaw, binibenta pa sa 150 pesos, 300 pesos online, pinoposto ng mga malalakas ang loob, Ay, binabati ko nga pala si Ramsey Martinez at si AJ Caringal. Kamusta na kayo dyan? Ha? Dyan sa Dasmariñas. So, yung mga nag-aalok po ng mas mababa ho dun sa floor price o mas mababa dun sa trading price, eh magduda na ho kayo. Halimbawa, may ahenteng pumunta sa inyo sa mga liblib na sari-sari store at sinasabi yung Marlboro ay halagang 80 pesos na lang, ay wag na wag po ninyong kakagatin yan dahil malamang yan po ay peke. So ito po ay isa pong gabay na inisyu po ng BIR at nakikita nga po ang larawan ng ating butihing commissioner na Jun Lumagui sa mga nicotine products. Ang isang botelya ng 10 ml, 181.72, pero papatungan po yan ng tubo. So mapalo ho yan ng mga 300 mahigit. <clears throat> Ang 30 ml, 263, papatungan ng tubo, papalo siguro ng mga 500 mahigit. Pero kung pag may nag-alok, automatic, masya-shout out kayo kay Ka Anton dahil malamang ang inyo pong binebenta ay walang tax stamps. Ang inyo pong nakikita sa larawan ay ang NIXX Vape product na nakadisplay sa loob po ng SM Fairview. Ang pwesto o ang pagpwesto ay isa pong sensitibong issue. Hindi po yan basta-basta na pahihintulutan na lamang na pumwesto ka kung saan mo gusto. Ha? Dahil po ang iniingatan ay ang pagdaan ng mga kabataan at mahikayat. Pero dito po lumilitaw na hindi po yata na-orient ng mahusay ang pamunuan ng SM Fairview. Kaya marahil ay ito'y kanilang pinahintulutan, never minding o hindi sila aware na may mga paglabag po at may mga alituntuning dapat nila pong sundin. Kaya siguro marapat na ma-seminar din ang mga malalaking malls sa pag-accommodate nila ng kanilang mga espasyo sa mga vape retailers tulad ng inyo pong nakikita. Kasi nga naman, nasanay na eh, mga bago tayo magkaroon ng complete reset. Ako, kinukonsider ko po na total reset po ang nangyayari ngayon. Square one. No? Kaya ayon nga po dun sa DTI, nang suspindihin nila yung business, yung BPS o yung PS license ng mga ibang kumpanya, ng Aerogen, ng Shift, ng Chillax, ay isa na lang pong natira. Ang X Pero <laughs> sumobra naman ho yata sa galak yung gumawa nito. <laughs> Totoo naman, all vape brands except X-Vape. Pero wala kang karapatan kung sino ka man, epal, ha? Nagpapasikat siguro dun sa X na itamper mo, i-alter mo yung original post ng DTI. Maaari kang kasuhan dito ng DTI. Imbis na wala sanang may pipintas dyan po sa X na yan, eh maaari pa kayong kasuhan at maaari rin po kayong isuspinde ng inyong lisensya dahil po sa carelessness kung sino man ang gumawa nito. Ang alam ba ng pamunuan ng X na merong ganitong inilabas? O ito isang voluntaryo lamang na ginawa ng isang supporter ng X? Kailangan po sigurong maimbestigahan ito ng X mismo, ng kumpanya ng X. Mr. Thomas D., pakiimbestiga nga ho kung sinong gumawa nito. At kasi po, maaari po itong gamitin grounds para kayo rin ay mapatawag, masamon ng DTI. Kitang-kita po ang pandarayang ginawa sa original poster ng DTI. Kung tayo man ay patungo na para maituwid ang mga nakalipas na mga mali, eh wag naman po sana simulan uli ng panibagong pagkakamali.
Smuggle, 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 smuggle.